Hello guys, magluluto tayo ngayon ng law-oy. Law-oy with mushroom. Kaya binilhan ako ni Madam ng dried shrimp. Yan. Kasi ano daw, para ulamin ko daw. Kasi alam niya mahilig daw ako ng mga seafoods. Talaga mahilig ako sa mga seafoods, guys. Yan, malunggay. Lagi akong isda dito. Nag-uulam ako palagi ng isda. Ayun, dami na naman binili ni Madam ng isda. Kasi paborito din ni Madam ng isda kasi. Siyempre, maglalao tayo ng malunggay. Mahilig talaga ako sa mga laoy, guys. Mga seafoods. Basta yan lang ang gusto ko. Mas nabusog pa ako dito sa ano, sa laoy. Mahilig ako sa sabawan kasi kaysa yung mga karne. Yung sa karne, madali akong mabusog. Ang dami kong makakain doon. Tsaka kanin, ganon. Pero kapag may sabaw na, nagsasabaw na ako, kaunti na lang makain ko. Kasi ano, talagang itong sabaw talaga ang ginusto kong anuhin, uunahin, nagsasabaw ako. Siyempre, ano din natin ang mushroom brown. Tapos ito ilagay na natin. Yan guys. Yan, ilalagay ko sa laoy. Ay, dami na siya. Kaunti na lang naiwan. Ang dami kong nailagay sa loob. Minsan din, inaanuhan, lalagyan ko ng ano, yung daing. Ilalagyan ko yung daing itong laoy. Masarap siya. Isda. Siyempre, piprito ko muna bago ko ilagay sa ano, sa laoy. Kahit wala ng kanin sa akin, basta mayroon ito. Laoy. Talagang busog na busog talaga ako, guys.
Siyempre, lagyan din natin ng okra. Ayan yung okra natin. Ayan, diba? Ito yung okra dito, no? Fresh. Pero yung gustong-gusto ng amo ko nga okra ay yung zero. Alam mo ba yung zero nga okra, guys? Yung ano lang siya, yung putot pa lang. Ano pangalan? Yung maliit pa lang dito, yung pag ano ng pag ganyan pa lang siya, pangalan nun. Yung ano pa lang siya, yung baby pa lang dito hanggang dito. Kinukuha na nila yan, tapos binibinta. Yan ang gustong-gusto ni Madam. Yung tinatawag niya na zero. Zero okra. Ayan. Kung baga sa Ilocano ay busel pa lang. Oh. Tapos sa Tagalog naman ay walang kung anong ano dito sa ano pala, putot. <laughs> Putot. Yung ano pa lang siya, baby. Hindi ko na alam kung anong tawag doon sa, ano, nakalimutan ko. Yan, malunggay. Marami akong tanim dito yung malunggay, guys. Marami din akong tanim ng malunggay dito. Kasi yung mga mahiligan ko nga mga ano, mga pangalan nito, mga vegetable. Nagtatanim din ako talaga, guys. Sitaw lang ang wala sa akin dito kasi hindi ako nakahanap ng buto ng sitaw. Pag may buto lang na sitaw dito, talaga magtatanim din ako talaga. Kasi ano, minsan bumibili ako ng sitaw. Pero alam niyo guys kung magkano yung isang kilo ng sitaw dito. Yung isang kilo ng sitaw dito ay 350. Minsan bumababa naman siya ng 250. Minsan 200 ang isang kilo. Alam mo, ang liit-liit nga ganun ay 150 na yan. Yung ganun lang kalaki guys. Oh. Ganun lang kalaki yan siya. Tali. 150 na yan. 200. Kasi ilan lang nga yung nagtatanim ng mga ganito dito. Siyempre hindi din nila alam din siguro o kaya hindi nila, Pilipino lang guys ang kumakain siguro yung ano dito, yung iba. Ibang mga sitaw, mga Pilipino lang. Kasi hindi ko nakikitang kumakain yung ibang mga ano dito. May mga ano din, yung mga short beans. Kumbaga yung beans sa atin ay pangalan ng beans na yon. May tanim din ako ampalaya dito guys. Papakita ko sa inyo. May tanim din akong ampalaya dito.
Kaya lang yung ibang ano dito, matanda na siya, matigas. Minsan kinikilaw ko ito, hindi ko niluluto ito. Okra. Tapos isasawsaw ko sa suka. Masarap siya. Kasi ano to guys eh, yung herbal ito, herbal. Herbal. Kumbaga maraming benefits ito. Maraming benefits sa katawan natin. Minsan nga binababad lang nila ito ng tubig at iniinom nila yung tubig. Ay. Ayan guys, kumukulo na. Ay, nahulog pa. Ay ko. Tawag yung amo ko. Ay, pala. Yun guys, yung tanim kong ano, yung ampalaya. Bumaba yung ampalaya. Ayan. Ay, bumaba siya. Hindi siya makaakyat. Bakit? Doon ka. Ayan. Yung pala at saka yung mga sili ko dito. Tapos may mga tanglad akong, ang dami ko ring ano na tanglad. Hello. Where you going? Oh, so cute. You're so cute. I need to shower. Yung kulong-kulo na siya. Ay. Guys, mahilig kasi ako magtanim, guys. Mahilig kasi ako magtanim. Mahilig akong magtanim ng mga gulay. Kahit pa sa Pilipinas, mahilig talaga ako magtanim. Mga gabi, mga ano. Hindi ko talaga yan pinapatawad na itatanim kahit mga saging. Dami kong tanim sa Pilipinas yan.
Guys, tikman natin. Yan, matamis-tamis siya. Yung bitchin natin ay kaunti na lang yung bitchin natin, guys. Yung sa amo naman ay ito yung ginagamit ko sa kanila. Yan, mga Maggi. Iba yung Maggi nila dito. Hindi katulad sa atin na masarap yung Maggi natin. Sa kanila dito eh, may beef flavor, may chicken. Pero ibang ano, iba kasi ingredients sila dito kasi marami, may mga hel, may mga ano, iba-ibang ano na siya. Iba-ibang ano na siya, guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching, guys.